Simula sa pagbibinta ng kalakal hanggang sa pagluto ng munggo, hanggang sa pagmukbang, at ituturo ko sa inyo kung paano makatipid sa gas sa pagluluto ng munggo. Yan ang munggo na binabad ko ng buong gabi. Binabad ko pala yan bago matulog. Hugasan natin kinabukasan, saka natin pakukuluan to, guys. Maglagay lang tayo ng tubig sa kaldero, maglagay tayo ng bawang, tapos ilagay na natin yung binabad na munggo. Pakukuluan lang natin sa loob ng 10 minuto. Tingnan yung munggo, umalsa na, takpan lang natin, saka natin patayin yung apoy, babad muna natin sa loob ng 30 minutes. Ito pala yung mga naipon kong kalakal, guys, puro bakal pala yan. Mayroon din mga retasong maliliit na bakal, guys. Ibibenta muna natin to sa junk shop para mayroon tayong pangsahog sa ating nilulutong munggo. Pinatong ko na agad sa timbangan ng junk shop, tapos tinawag ko si kuya, sabi ko umabot sa 18 kilos. 17 pesos and 50 cents pala, guys, ang per kilo ng bakal. Umabot sa 315 pesos, guys, ang kinita natin ngayon. Bumili na ako agad ng itlog, isang tray halagang 200, manok halagang 60 pesos, kalabasa, kamatis saka sili halagang 25 pesos. Konti na lang natira sa pera natin, guys, kaya kumuha na lang ako dito ng malunggay sa kapitbahay. Nakaraos na naman tayo ng buong araw. Yan pala yung binabad nating munggo sa loob ng 30 minutes. Umalsa na. Hiwain muna natin yung kalabasa, ganyang kalalaki lang. Sa manok, ganyang kalalaking pagkahiwa lang. Tapos bawang, ganyang kadami, sibuyas, isang piraso lang pala yan, guys. Tapos dalawang pirasong kamatis na nabili natin sa palengke. Tapos gisahin na natin yung bawang, sibuyas, paminta, gisahin natin na maigi. Ilagay na natin yung kamatis, tapos maglagay tayo agad ng patis. Patutuyuan natin sa patis yung ganyang pagkagisa, guys. So, tapos ilagay na natin yung manok. Gisahin natin ng maigi ito, guys. Patutuyuan natin. Tapos ilagay na natin yung pinakuluang munggo. Isabay na natin yung kalabasa saka sili. Tapos pangpalasa, Knorr na chicken, asin. Pakukuluan natin to sa loob ng 20 minutes. Maraming salamat nga pala sa ating mga followers sa palagi niyong panonood. Ingat po kayo palagi dyan kung saang lugar man kayo. Pagkalipas ng 20 minutes, malambot na yung munggo, guys. Umalsa na. Tikman muna natin. Kampiyon ang lasa, malinamnam, manamis-namis, masarap. Saka natin ilagay yung dahon ng malunggay. Pakukuluan lang natin ng mga ilang minuto. Luto na to, guys. Maraming salamat nga pala sa ating mga kababayang OFW sa palagi niyong panonood. Ingat po kayo palagi dyan kung saang bansa man kayo at isasama ko kayo palagi sa mga panalangin ko. God, maraming salamat po sa biyaya na binibigay niyo sa araw-araw. I-bless niyo po yung food na magiging silbing lakas sa katawan namin. Amen. Kain tayo, guys. Kain. Pinas. Sabaw muna tayo, guys. Ang tindi, ang sarap. Sabaw pa lang, kampiyon na. Yan lang ang paraan ko, guys, sa pagluluto ng munggo para makatipid ng gas. Bago matulog, ibabad yung munggo. Kinabukasan, banlawan. Saka ngayon pakukuluan ng 10 minuto. Pag napakuluan na ng 10 minuto, patayin agad yung apoy. Tapos Takpan, huwag nyo bubuksan guys sa loob ng 30 minutes para umalsa ang munggo. Teknik yan guys, alam mo na ngayon. Bibigyan ko na kayo ng pangmalakasan guys, perfect bite pang commercial. Munggo guys, ibubuhos lang natin sa kanin, tapos samahan natin ng laman ng manok, tapos kalabasa, buhusan pa natin ng sabaw. Tapos palahin natin ng kutsara, dandahanin natin isusubo dahil mainit pa. Naku guys, napakatindi, napakasarap naman talaga, malinamnam, manamis-namis. Naku guys, magluto na kayo nito.